Ayan guys, update dito sa amin banda. Tingnan mo yung tulay dito sa amin. Ayan oh, malakas. Malapit nang umapaw ang tubig. Ito kasi tulay ito eh. Ayan oh, galing yan sa taas. Malakas kasi ang hang, ang ano tubig, ulan. Mamaya pa yan. Ayan oh. Galing sa taas yan, ang bundok. Siguro malakas banda, malakas banda doon ang ulan. Ayan. Dito yan sa may tulay. Ayan. Dito, ayan yung bahay namin. Ayan, papunta yan doon sa dagat. Wow, oh my God. Sana naman hindi na umabot hanggang ano. Ayan po guys. Ito yung riprap. Sana hanggang dyan lang. Ito yung kalsada papuntang bayan. Ito yung amin. Ayan. Lakas talaga. Wala pa to, mamayang hapon pa magre-rainfall talaga yung bagyo. Ulan lang at saka ano. Ayan guys, yung aming kapitan. Oh. Malakas. Galing sa taas kasi yan eh, bundok. Siguro, malakas kasi ang ulan dun, oh. Ayan, oh. Ito yung bahay namin. Ayun sila, oh. Uno! Ayun, ayun, ayun. <laughs> Ayan guys. Dito sa amin, oh. Walang katao-tao. Mataas na yung uh, ano, yung yung tubig. Ayan, sarado yung ano namin. Lahat. Kasi walang biyahe. Oh, pati ito. Ayan sila. Nag-aalala sa tubig na mataas. Dito banda sa amin.